Narito ang ilang mga salita na maaari nating tandaan sa pagbuo ng T O S o Table of Specification. Kapag sinabi nating M E L C S, ito ang Most Essential Learning Competencies, ang B A W o Budget of Work, R B T o Revised Blooms Taxonomy, at ang K D o Knowledge Dimensions. Makikita rito ang template ng T O S na kung saan ay mayroong iba't ibang, uh, bahagi na dapat punan ayon sa hinihingi nito. Bilang unang bahagi ng ating, uh, template sa T O S, narito ang M E L C S. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng M E L C S na matatagpuan sa ikalawang markahan sa asignaturang Filipino ten. Una, nailalahad ang pangunahing paksa at ideya batay sa napakinggang usapan ng mga tauhan. Ikalawa, naiuugnay ng may panunuri sa sariling saloobin at damdamin ang naririnig na balita, komentaryo, talumpati at iba pa. Ikatlo, naitatala ang mga salitang magkatu-, magkakatulad at magkakaugnay ang kahulugan. At ikaapat, nagagamit ang angkop at mabisang mga pahayag sa pagsasagawa ng suring basa o panunuring pampanitikan. Kung ating matatandaan ang mga naunang video tungkol sa Revised Blooms Taxonomy, tinalakay ko rito ang Cognitive Process Dimension at ang Knowledge Dimension. Ang Cognitive Process Dimension ay mayroong anim na bahagi. Ito ay ang Remember, Understand, Apply, Analyze, Evaluate, Create. At ang knowledge dimension naman ay mayroong apat na bahagi. Ito ay ang factual, conceptual, procedural, at metacognitive. Atin lang ngayong simulan ang pagbuo ng T O S para sa ikalawang markahan sa asignaturang Filipino ten, na kung saan ang unang bahagi ay ang M E L C S na mayroong sampung halimbawa, at ang ikalawa naman ay ang cognitive dimension na mula sa R B T, mayroon tayong anim na mga bahagi. Unahin natin sa unang M E L C. Nailalahad ang pangunahing paksa at ideya batay sa napakinggang usapan ng mga tauhan.
At mapapansin na ako ay naglagay ng dalawang item sa bahagi ng remember. Bakit sa remember? Sa pagtukoy kung ano ang cognitive dimension na kinabibilangan ng isang M E L C, marapat na tayo ay tumingin sa kung ano ang pandiwa ng M E L C. Ang pandiwa ay nailalahad na kung saan ay nasa lots na uh, kakayahan kung kaya't ito ay nasa bahagi ng remember. Ganon din ang nasa ikalawang M E L C na ilalahad. Sa ikatlo naman, mapapansin ang M E L C ay naiuugnay ng may panunuri sa sariling saloobin at damdamin ang narinig na balita, komentaryo, talumpati at iba pa. Ang kanilang kaalaman sa panunuri sa sariling saloobin ay kanila nang iuugnay sa iba pa nilang narinig na balita. Kung kaya, ito ay nasa apply. Mayroon akong tatlong items. Ikaapat, naitatala ang mga salitang magkakaugnay at magkakatulad ang kahulugan. Naitatala, list. Ito ay nasa bahagi ng remember. Ang ikalima naman ay naibibigay ang kahulugan ng matatalinghagang pananalita na ginamit sa tula. Ito ay nasa remember na bahagi. Ang ika-anim naman ay nasusuri ang mga elemento ng tula. Ang kanilang kaalaman sa pagtukoy at sa pagbibigay ng kahulugan ng uh, elemento ng tula ay kanila nang gagamitin sa pagsusuri ng uh, pagsusuri nito, kung saan ang pandiwa ay nasusuri ay nararapat na ilagay sa analyze. Naglagay ako dito ng dalawang item. Ikapito, nasusuri muli ang ating pandiwa, kung kaya't ito ay nasa analyze muli. Naglagay ako ng dalawang item. Sa ikawalo, nabibigyan po na ang mga nababasa sa mga social media tulad ng pahayagan, T V, internet, tulad ng Facebook, email at iba pa. Ang ating pandiwa ay nabibigyang puna. Nabibigyang puna kung kaya sila ay mag- magkakaroon ng pagkakataon na mag-evaluate. Naglagay ako rito ng isang item. Para naman sa ikasyam na M E L C, nagagamit ang angkop at mabisang mga pahayag sa pagsasagawa ng suring basa o panunuring pampanitikan. Ang kanilang uh, uh, kaalaman sa uh, sa paggamit ano, ng angkop at mabisang mga pahayag ay kanila nang uh, ia-apply doon sa uh, pagsusuri ng uh, isang akdang pampanitikan. Kung kaya't ang ating uh, uh, cognitive dimension ay nasa apply. Naglagay ako rito ng dalawang item. At ay kasampu ay nasusuri sa dialogo ng mga tauhan ang kasiningan ng akda. Tulad ng nabanggit kanina, ang pandiwang nasusuri ay nasa bahagi ng analyze. Kung gayon, ang cognitive dimension uh, nabuhat sa ating R B T na remember, understand, apply, analyze, evaluate, at create ay uh, maibabatay sa kung ano ang M E L C S, kung ano ang pandiwa ng M E L C S para mailagay natin kung saan ang nararapat ang mga items na ito. Kaya mahalaga na alam natin ang mga pandiwa o verbs na nasa uh, iba't ibang bahagi. Mayroon tayong makikita sa mga uh, babasahin sa Google na kung saan ay naroon ang mga listahan ng mga pandiwa na nasusulat sa Ingles, ano, at uh, atin na lamang itong i-translate upang higit nating maunawaan at uh, matukoy kung saan nararapat ang mga uh, uh, pandiwa ng M E L C S para dito sa paggawa ng ating T O S. Matapos nating matukoy kung alin sa mga cognitive dimensions nabibilang ang uh, mga M E L C S at kung ilan ang bilang ng items sa bawat M E L C S, tayo naman ay dadako sa knowledge dimension. Kung ang cognitive dimension ay nakabatay sa kung ano ang pandiwa ng ating M E L C S, ang knowledge dimension naman ay uh, tumutukoy sa kung paano tayo uh, magbubuo ng katanungan. Papasok dito ang art of questioning. Mapapansin sa unang M E L C S natin, ang cognitive dimension natin ay remember. Bilang guro, tayo ay ang uh, siyang magpaplano, tayo ang siyang bubuo at nakakaalam kung ano ang ating uh, gagawing paraan ng pagtatanong. Ang aking plano ay ang factual.
Uh, dito naman sa ikalawa na ilalahad, mapapansin natin pareho sila ang remember bilang nasa cognitive dimension, ngunit magkaiba ang paraan ng aking gagawing pagtatanong. Ma dito sa uh, number three, maaaring ako ay uh, gagamit ng conceptual at ang number four naman ay uh, factual. Sa number three, ang aking cognitive dimension ay apply. Dito naman sa aking paraan ng pagtatanong, ang aking gagamitin ay metacognitive. Ang mga mag-aaral ang siyang uh, uh, sasagot na sa kanila manggagaling ang kasagutan sa aking mga tanong. So ito ay sariling kaalaman, sariling opinyon tungkol sa aking tanong. Ikaapat naman ay nasa remember ang kanyang cognitive dimension. Ang aking plano sa aking pagbuo ng mga tanong ay nasa factual. Number five naman ay uh, naibibigay. So, ang aking item ay ten and eleven. Maaari ring gawin ito na ang paraan ng pagtatanong ay magkaiba. Maaaring ang aking number ten ay nasa conceptual, ang aking number eleven ay nasa factual. Dito naman sa M E L C na nasusuri, ang ating cognitive dimension kanina ay analyze. Kapag ikaw ay mag-a-analyze, maaari tayong magbigay ng isang uh, isa hanggang dalawang uh, saknong ng tula at uh, buhat doon magkakaroon tayo ng mga katanungan na tungkol sa pagsusuri at ang kanilang mga sagot ay manggagaling sa kanilang sariling pagkaunawa batay sa kanilang nasuring elemento ng tula. Ganon din sa number seven. Mapapansin naman dito na susuri ang kasanayan at kaisahan ng pagpapalawak ng pangungusap. Mapapansin na pareho ang M E L C, pareho ang verb o pandiwa ng M E L C na susuri. Pareho rin ang kanilang cognitive dimension na analyze, ngunit na iba sa aking paraan ng pagtatanong. Na depende ito sa guro kung paano niya ito bubuuin. Maaaring ang kasagutan ay magmula sa mga mag-aaral at maaari rin naman itong conceptual.
Ikawalo, nabibigyang puna ang mga mam-, ng, ang mga nababasa sa mga social media. Evaluate ang ating cognitive dimension at ang ating uh, knowledge dimension ay metacognitive. So, sariling kasagutan o opinyon ng mag-aaral. Ikasiyam, nagagamit ang angkop at mabisang mga pahayag. Ang ating uh, cognitive dimension ay uh, apply. Okay, ngayon, uh, bilang ako ay ang ako ang bubuo ano ng mga katanungan, maaari kong ilagay ito sa conceptual. Maaari rin naman kung inyong gusto ay nasa metacognitive dahil nagagamit ang angkop at mabisa. So maaari ring uh, ang paraan ng pagtatanong ay uh, tungkol sa paggamit kung kaya't ang mga mag-aaral ang siyang magbibigay ng sarili nilang kasagutan. Ikasampu, ang nasusuri sa dialogo ng mga tauhan ng kasiningan ng akda. Ito ay nasa analyze at ang aking uh, uh, knowledge dimension ay isang conceptual at isang metacognitive. Ang ibig lang sabihin nito ay nasa guro kung paano niya ito bubuin. Nasa uh, kanyang uh, desisyon ang paraan ng pagtatanong o arts of questioning. Sa knowledge dimension, papasok ang paraan ng pagtatanong o knowledge dimension. Narito ang art of questioning. Sa cognitive dimension naman, babatay tayo sa kung ano ang verb o pandiwa ng ating M E L Cs upang matukoy kung aling bahagi niya ng R B T. Kaya marapat na uh, ang pag-unawa at pagkaalam sa mga pandiwa na nakalista sa bawat bahagi ng ating R B T at ang pagkaunawa sa paraan ng pagtatanong.